Back in Boracay ang tropang Quezon City. Nandito rin ang kapatid ko, hanapin natin. Naunang dumating ang kanyang bapor, pero dahil 2 p.m. pa ang check-in, sleepings muna siya sa buhangin. Huli ka!
Yes, sarap. Istorbo pa namin matulog.
Uy! Matulog sa Boracay, guys. Yan lang, guys.
At wala pa ring 2:00. So, napping in the buhangin kaming lahat. Pero hay salamat, check-in na. Kapag nasa Boracay o Bohol, para sa amin ni Sharlene, nasa Henann ang balanse ng full convenience sa hindi masyadong masakit na presyo. Kahit naman kasi nasa mura ka na room, may access ka pa rin sa mga amenities tulad nito. At lakad lang ang beach.
Yay!
Hindi po kami yung mga bata sa sulok-sulok ng Quiapo. Nagbobomba lang kami ng salbabida. Dapat yata bumili na kami ng manual pump kesa ganito. Baka ma-DSWD kami. Ayan na ang mga Piattos na bangka ng Boracay. Nakakaganda sila ng landscape. I mean, ng waterscape. Nagkukunwari pang nagtatawag ng help itong si Sharlene sa mga vinta. Yan ang tawag sa mga Piattos na bangka, vinta. Kaya malakas ang negosyo dito sa Boracay kahit na walang bumibili paminsan. Madami namang vinta.
Boracay, July 1, 2023. Ang cute po ng mga vinta. Para silang, papalayo na po sila. Para silang StarCraft na dineploy. Mga Marines na dineploy, SCV. Oh. Oh ha? Oh ha?
Good night at good morning. Panalo din ng breakfast buffet ng Henann.
Yan, okay na. Thank you.
At dahil sobrang proud ako sa aking joke,
Dito sa Boracay, pag magnenegosyo ka, lagi kang profitable. Alam mo bakit? Madaming vinta. Ayan o, madaming vinta.
Yung mga nag-aalok ng tours, nahulog nila ang plaka nila, bawian ko nga. Boracay, Henann, and chill. Sobrang chill, parang naghahanap ng sakit ng katawan. Tara sige, maghanap tayo ng sakit ng katawan.
Aray ko. Ay, hala.
Bago yan, panoorin natin itong Fly High Butterfly na ito.
Hala, nice.
Yung activity na napili namin ay hindi flying object, pero UFO ang pangalan dahil hugis flying saucer. Ay teka, flying object pala. Yung kapatid ko, si Nana, muntik nang tumilapon.
Babe, ano masabi mo?
First of all, very fast, I lost my Tagalog. Kinabahan ako sa aking kapatid na si Nana. Tumalsik siya, yung puwet niya, lumagpas sa sandalan ng UFO.
Dito tayo sa Station 3. Baby boy! Nakaupo muna kami kasi layo.
Ayaw na namin ng sakit ng katawan. Chill na lang ulit please.
Babe, dito na kami sa Station 1.
Pinaddleboard namin ni Sharlene mula Station 2 hanggang Station 3, tapos Station 1 and back. Hindi rin ganun ka-chill, pero at least walang tumatalsik na tao.
Thank you. Hindi ko na kain.
Bye for now, Boracay. Salamat. Isang Boracay video pa tapos Mindanao na ang mga next na travel videos.